Jollibee na lang daw. <laughs> Hanap ng Jollibee dito sa Roxas Boulevard.
Pinakadulo daw. Punta ba tayo? Yung fifteen minutes na biyahe.
Pinag-uusapan pa saan pupunta.
Motor. Layo nga eh. Saan na tayo?
Kung gusto niyo ng Jollibee, doon daw sa dulo doon.
Dulo.
Malayo.
Layo. Wait na lang tayo.
Wait, wait, wait lang, wait lang.
Ano?
Dito nga sabi niya, dulo.
Grabing nilakad natin, oh, sixteen minutes. <laughs>
Nga, nandito na tayo sa ano.
Inikot natin.
Doon pa uwi, malapit.
Tayo.
<laughs> O, tara, lakad na.
Uwi ba yan? Yan na tayo.
Oo.
Pwede doon na lang tayo dadaan mamaya o kung may pag ganun.
Ah,
Lapit na oh.
oh, lapit na tayo sa uwi.
Oo, lapit na tayo.
<laughs> Yung Jollibee di pa natin nakikita.
Tayo.
<laughs> Umikot lang tayo.
Lakad.
Ayan, gumagabi na. Dumidilim na.
Ayan, may Jollibee na.
Eh, saan? Ayun, nakita na si Jollibee!
Straight ahead. Buendia. Buendia, Bautista. <laughs>
<laughs> Nakita rin si Jollibee. Walang yung Jollibee. Ang layo-layo mo.
Buendia pala pala. Layo, Buendia.
<laughs> Ilang minuto na kaming naglalakad.
Straight ahead, Buendia pala.
<laughs>
Hindi, Buendia na pala dito. Layo.
Buendia Bautista.
Daanan mo.
Pero hindi ko pa siya nakikita.
Ahead pa, ahead.
Ahead pa.
Ano, pinakadulo.
<laughs> Malayo pa, hindi ko pa nasisilayan.
seven eleven na lang yata tayo. <laughs> Ang layo naman ng Jollibee na to. Pinaginutom tayo.
Oras na par, kanta na kayo.
Saan?
Ito palang sinabi niya, pinakadulo.
Dulo nga siya na walang hanggan. Ayun! Ayun yung karatula. Nakikita ko yung, put yung pula.
Pinakadulo nga, sabi niya.
Doon na sa dulo. <laughs> Parang ba parang bata lang naghahanap ng Jollibee. <laughs> Hindi daw ano yun, Jollibee yung pulang yun. Ano yun? So wala pa, malayo pa. Ayun, parang, ayun na nga, nakikita ko na nga si Jollibee nasa gilid. Ayun, sumisilip na.
Dito pala yung nakita ko.
<laughs> Ayan na siya.
Bakit agency?
Sumisilip na si Jollibee.
Okay, five pala.
Ayun. Ay, wala pa. <laughs> Akala ko ito na. <laughs> Diyos ko. Karatula pala, banner pa pala. <laughs> Ilang beses na tayong na ano.
May reply pa naman ako.
<laughs> Oo nga.
Akala ko dito.
Ay, akala ko sumisilip na si Jollibee.
Born tayo.
Pinahihirapan mo kami, Jollibee. Madami naman kainan, pero hanggang Jollibee lang yung budget namin.
Kaya nga, mahal naman.
<laughs> Tingnan mo to, five forty-nine.
Ay, isang bucket.
Bakit? Mahal. Mahal.
Yan na, oh.
Malapit na.
Ayun na.
Nasaan? <laughs> Hindi pa sumisilip eh. Two minutes walking pa. Asan? <laughs> Re, ano yun eh?
Pag nakitang red, yan na.
Traffic lights yun eh.
Layo pa yan.
Turn right? Bakit turn right?
Saan?
Ay, malapit na. Nagpagod tayo dito, tapos tayo kakain sa Jollibee.
Ano ba yan, Jollibee? <laughs> Ayan, nakita rin namin si Jollibee. Nasa Gil Puyat.
Sa wakas, at kami kakain muna.
Craving satisfied, busog na yung mga feeling bata nag-crave sa Jollibee. Yum! Problema na lang yung pag-uwi namin.